Ayan mga paps, gandang umaga sa inyo. Ngayon ay andito tayo sa Buraotan, dito po sa Pandi, Mapulang Lupa. Buraotan po ng mga motor parts. Ayan, kung nakikita po ninyo, tabi ng highway lang itong warehouse na to. Ayan, lahat po, ano po yan, mga motor parts, accessories. Makikita nyo po agad kasi pagkalagpas nyo ng arko, ng Mapulang Lupa, nasa tabi at makikita nyo malawak po itong warehouse na to rito. Ayan mga paps, marami namimili. Ayan, tingnan natin, tanungin natin, update natin yung mga presyo. Ito, may top box. Ayan, 4,500. Ito naman, 1,500. Ito, 1,000 mga paps. Marami din po silang gulong rito mga paps, iba-ibang size. Iba-ibang size, iba-ibang price. Ayan, yung mga size sa baba. Ayan, papasukin po natin. Tingnan nyo po, tingnan natin sa loob. Ayan, marami pang tao na namimili mga paps. Ayan, ito po mga gulong. Ito naman yung mga top box. Taas.
Ito, mga stock na side mirror, 120. Ayan. Ito, mayroon silang tag 70 na side mirror mga paps. 70 pesos. Mayroon din po silang tag 100. Ayan, 100 pesos. Lahat po yan, side mirror. Iba-ibang price, iba-ibang style. Mayroon din po silang mga upuan. Ito, Wave, pang Wave 100 kulay blue is 450 dito sa kanila, dito po sa Buraotan. Ayan, pang XRM is 450 rin. Barako, 480. XRM, 450. City 100 Badja, 480. Ayun po yung Badja. Ayan. 480. Ayan, may maganda kasi may mga price na rin. <clears throat> Ito naman, MDL, dalawang piraso, 300. Ibig sabihin po, dalawang ganito. Dalawang single. So, ang kulay po niya is may white, may yellow. Yan. Eh, sa naghanap naman po ng single, 90 pesos lang. 90 pesos single. Yan, marami pong stock. Marami pong mga parts dito mga paps. Dito po sa Buraotan sa Pandi, Bulacan. Dito tayo sa kabila. Ito ulit, mga side mirror, mga ganitong klase. Yan, mga carbon type. Carbon type na side mirror po is 60. Ayan, 60 pesos lang po mabibili rito sa Buraotan mga paps. May tag 60, 70. Ito naman tag 40 nila. Ito. Pwede na. Ayan po yan, 40. Ah, kompleto mga paps. Meron din tag 50. Ang daming pyesa. At mga ganitong klase nila, domino, handle grip mga paps, universal. Mabibili nyo sa halagang 80 pesos.
Universal handle grip. 80 pesos, kulay red, 80 pesos, may carbon. Ayan. Universal po ito mga paps, domino. Handle grip. Ayan, 80, 80. At marami din pong shock. May mga shock po rito, shock pang TMX, 380. Dalawa na po yan mga paps. XRM 280, 350 po. Ayan naman po, 380. CT100 is 450 mga paps. Shock. CT100 Badja. Ayan, napakarami po rito ng accessory mga paps. Motor parts. So, meron din silang mga oil filter mga paps. Oil filter, washable na po ito. Meron po silang oil filter pang Honda Click. Ayan. May mga bearing. Ang dami parang oil filter dito mga paps. May pang Honda Beat, Honda Click, Click 125, Click 150 mayroon. Oh, may oil filter din ng NMAX. Ayan. One pieces. Sandaan lang po ito rito mga paps. Napakaraming motor parts mga paps. At may mga wiring din sa naghahanap ng wire. May wire po rito, solid na wire. Ito, 85 pesos lang po, isang ano na. Isang ganito na po siya. Ayan, 85 pesos. So hanggang dun po yan. Ayan. So ikutin natin, doon naman tayo sa kabila. Ayan, sa mga naghahanap ng karburador, marami din pong karburador dito mga paps. Karburador ng CB125. Karburador ng Krypton. Ayan, dito po sa baba is may mga sukat na. 24 mm, 26 mm, 28 mm, 30 mm. Napakarami, pati switch, marami din. Ayan, napakaraming switch. Eh, sa switch, 50 lang po yan.
Harness wire 280. TMX Supremo. Harness wire po, TMX Ordinary, 250 lang. Harness wire ng Rusi, 250 lang. Harness wire ng Wave 125, 250. Ayan mga paps. Napakarami. At may mga mushroom ano po rito, oil filter kung gusto nyo naman ganito. Ito. Mura lang po ito rito mga paps. Yan, punta naman po tayo sa kabila. Kasi mahaba po ito mga paps. Doon naman tayo sa kabilang ano nila. Oh, shout out naman dyan. Ayan mga paps. Ayan, marami namimili rito sa warehouse ng motor parts dito sa Pandi, Bulacan. Ayan, isa lang po yan. Magkadugtong po yan. Ayan. Magkadugtong po yan. Saka ito, dito naman po tayo papasok mga paps. Makikita nyo po agad ito kasi tabing highway itong Buraotan na to. Buraotan ng mga motor parts at accessory. Dito po yan sa Pandi, Bulacan, sa Mapulang Lupa. Ayan, kung makikita po ninyo, mayroon po silang 100 buy 5 take 1. 100 pesos each. At saka mayroon din po silang 80 pesos.
80 pesos, buy 5 take 1. Lahat po ng items na yan na nakalatag dyan is 80. So dito naman sa kabila 60. 60 pesos, buy 5 take 1. Yan naman po, lahat ng items na makikita nyo dyan is 80 pesos. Yan, pwede po kayo mag-wholesale, pwede kayo mag-retail po rito mga paps. At saka, nakikita nyo po yan, may mga nakasabit pong flarings. Abot po yan doon sa dulo, mga flarings po yan ng motor. Iba-ibang klaseng motor, pang ano yan, XRM, may pang Honda Wave, may pang Rusi. Ayan, iba-iba pong flarings ang nakasabit po dyan. Mga brand new po yan. Mura lang po mabibili nyo rito sa Buraotan yan mga paps. Ayan, so dito na tayo. Mayroon din po silang tag 40. 40 pesos, buy 5 take 1. Ayan, may mga bumbilya. Sa halagang 40 pesos, buy 5 take 1. Ayan po yan. At mayroon din dito sa kabila, 20. 20 each, buy 5 take 1. Ayan. So, ito po yan. 20 pesos ang isa. Bibili kayo ng lima, may free isa. Ayan mga paps. Mayroon po silang tag 20, 40, 60, 80, 100. Buy 5, take 1 po yan. Nakalatag po yan dito sa labas. Ayan. So, ayan. Pasok po tayo dyan. Tingnan po natin kung ano mga laman sa loob. Pasok na ako. Shout out.
Iwan mo yan dyan pag ano.
Ayan, napakarami pong pyesa. Ayan, marami pong interior. Sa mga naghahanap ng interior, by size. Depende sa size, depende po sa price. Pero mura lang po yan. Hiwalay-hiwalay na lang. <laughs> Ayan, marami po yan. Naabot po doon sa dulo. Lahat po, accessory yan. Nakikita nila yan. Lahat po mga motor parts. Punta po tayo doon sa pinakadulo mga paps. Kasi sa mga naghahanap ng LED na ilaw, marami po rito. Sa naghahanap ng mga busina, marami din po rito. Ayan. Mabibili nyo po, 50.
Outer tube, meron din po silang outer tube dito. Maganda-gandang outer tube to. Ayan, napakarami pong pyesa. Yun, marami pong namimili mga paps. Ang daming headlight. Yan, marami din pong kable. Meron pa po doon sa taas mga paps. Akyat po tayo para makita nyo mga paps.
Taas ng wire eh. Doon mo
Ayan mga paps, nandito po tayo ngayon sa taas. Ayan, para makita nyo po yung mga motor parts, accessories dito sa taas. Ayan, mga nakalatag na lang po dito sa baba. Yung iba naman nakalagay dito sa mesa sa taas. So kung makikita nyo po, halos napakarami po nilang LED lights. Ito sa mga naghahanap ng ganito, sa mga pang sidecar. So ito po nagkakahalaga lang ng 80 to 100 po rito mga paps, mga ganito. Ito naman 200, ganyan mga paps. Itong ganitong LED. So ulitin ko, pwede po kayong mag-wholesale, pwede kayong mag-retail dito mga paps. Ayan, tingnan nyo po. Panoorin nyo po yung aking video hanggang sa matapos. Mga ito, ang dami po nilang LED lights. Yan, napakarami pong mga stock niyan mga paps. Oh. Yan, tingnan nyo po yan mga paps. Iba-ibang klaseng LED lights. So ito, 150 lang. Yung ganito, 150 lang po rito. Yan, may tag 100. Depende po sa size, sa laki ng LED lights na mapipili nyo. Yung iba, pwede na po ito sa sasakyan eh. Sa sidecar, kalimitan po nilalagay yan. Yan, napakarami po niyan. Hanggang doon sa dulo. Yan, dito po yan sa Pandi, Bulacan. Pagkalagpas nyo lang po ng arko, mapulang lupa, makikita nyo na agad po itong warehouse. Kasi po, nasa tabi po siya mismo ng highway. Mismong tabi ng highway mga paps.
Yan, napakarami pong side mirror dito. Mamimili po kayo kung anong design, anong style mga paps, anong kulay, iba-iba. Lahat na ata ng side mirror, mayroon sila. Napakaraming side mirror po nito. Tsaka may mga brake shoe rin po sila. Ayan. Marami po silang ganito, mga LED lights mga paps. Ito, 50 lang po ito. Mabibili nyo rito 50 isa.
Uwi na kami. Uwi na. Uwi na kami. Dito ka lang. Ha? Hindi, tumingin ka lang dyan. Oh, sige. Nandiyan lang naman bahay. Wala ka.
O baka may babatiin tayo dyan. Wala ba? Wala. Okay.